Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Marvin C. Bonsobre at gagawa po ako ngayon ng pesticide. Ito po ang aking mga gagamitin. 1 litro ng tubig, suka, at Joy Dishwashing Liquid. Ang una po natin gagawin ay maglagay po tayo ng isang kutsara ng suka. Ang susunod po natin gawin ay maglagay ng 4 na patak ng Joy Dishwashing Liquid. At pagkatapos ninyo maglagay ng suka at Joy Dishwashing Liquid, ay maglagay tayo ng takip at i-shake. Pagkatapos ninyo mag-shake, ay ilagay niyo lang ito sa spray. Pwede na ninyo ito gamitin sa inyong mga halaman at sa pagsugpo ng mga peste.